Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red number 10 at number 29 at number 31. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number 22, number 11 at number 5. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue number 25, number 21 at number 36.
Cancer. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver number 25, number 12 at number 29.
Leo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow number 2, number 36 at number 15. Virgo, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink number 29, number 42 at number 18. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green number 26, number 5 at number 15. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red number 19, number 30 at number 16. Sagittarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white number 10, number 21 at number 33.
Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 29, number 20 at number 14. Aquarius, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 11 at number 35, Pisces, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 31, number 5 at number 19.